Naranasan mo na bang pakiramdam na parang nakatigil ang iyong buhay, parang nagtatapos ang isang kabanata, pero may boses sa loob mo na bumubulong na hindi pa ito tapos? Taurus, nagpapadala sa iyo ng mensahe ang universo, may malaki at makapangyarihang pagbabago na nagaganap. Ang hinihintay mo, ang mga sagot, ang kaliwanagan, ang pag-ibig, mas malapit kaysa sa iniisip mo. Bantayan mo ng mabuti ang susunod mong hakbang ay maaaring baguhin ang lahat. Buhay ang enerhiya sa paligid mo, at kung bubuksan mo ang puso mo, makikita mo ang mga palatandaan na hindi nagtatapos ang kabanatang ito, pinaghahandaan ka lamang nito para sa isang bagay na pambihira. Taurus, habang nakatayo ka sa gilid ng sandaling ito, marahang bumubulong sa iyo ang universo. Maaaring maramdaman mo ang kawalang katiyakan, o kahit tahimik na takot, pero ito ay hindi katapusan, ito ay isang sagradong pagbabago. Bawat tibok ng puso, bawat kislap ng ilaw sa paligid mo, bawat maliit na pangyayari ay may mensaheng nakalaan lamang para sa iyo. Ang enerhiya ng mga bituin, ang gabay ng iyong mga ninuno, at ang banayad na mga palatandaan ng tadhana ay nag-aayos upang ipakita sa iyo ang landas pasulong. Ngayong gabi, iniimbitahan ka na huminto, huminga at makinig. Sindihan ang isang kandila, ipikit ang mga mata, at maramdaman ang pagbabago. Ang dati mabigat ay handa ng magbago. Ang dati nawala ay naghahanda ng bumalik. Ang iyong susunod na hakbang, gaano man kaliit, ay may kapangyarihang magbukas ng bagong oportunidad, mas malalim na pag-ibig, at isang buhay na tunay na sumasalamin sa layunin ng iyong kaluluwa. Ang emosyonal na pagkatuklas. Taurus, habang unti-unting nahahayag ang kabanatang ito, maaaring maramdaman mo ang bigat sa iyong puso, isang banayad na paghila na nagpapaalala sa iyo ng mga bagay na hindi pa natatapos. Ang mga alaala ng mga sandaling dati maliwanag, na ngayoy tila napalayo sa background, ay patuloy na bumabalik. Maaaring ito ay mukha ng isang taong akala mo'y nawala na, o isang panaginip na nananatili kahit pagkatapos mong magising. Ang mga alingawngaw na ito ay hindi para takutin ka, sila ay mga palatandaan, mga mensahe mula sa universo, na ginagabay ang iyong espiritu na kilalanin ang nakaraan at ihanda ang sarili sa darating. Mapapansin mo ang maliliit na bagay, isang kislap ng ilaw mula sa kandila na kumikilos ng kakaiba ngayong gabi, isang biglaang simoy ng hangin na dumadaan na parang may dalang bulong, o ang amoy ng sampaguita na hindi inaasahan. Ito ay mga palatandaan ng pamahiin, banayad na pagtuturo na ang iyong emosyonal na mundo ay kumikilos, handang ibunyag ang mga katotohanang nakatago sa harap ng iyong mata. Alam ng iyong puso na may nagbabago, kahit na hindi pa lubusang nauunawaan ng iyong isipan. Ang mga damdamin ng pangungulila, hindi natapos na usapan, o nawalang pagkakataon ay maaaring mabigat sa dibdib mo. Huwag mo itong itaboy. Umupo ka kasama ang mga ito.
Hayaan ang mga emosyon na dumaloy ng malaya, sapagkat sa pagkilala sa mga ito, doon ipinupundar ang unang butil ng pagbabago. Ang iyong kahinaan ay hindi kahinaan, ito ang pintuan tungo sa kaliwanagan. Minsan, hinihiling sa iyo ng universo na manatili sa kakulangan ng ginhawa upang makita mo kung saan pinakamahalaga ang pagpapagaling. Habang nagmumuni-muni ka, isaalang-alang ang mga aral na nakatago sa mga karanasang ito. Bakit narating ng relasyon na ito ang krus na landas? Bakit nagkulang ang ilang plano? Marahil ang mga sagot ay hindi sa mismong mga pangyayari, kundi sa kung paano nito hinubog ang iyong panloob na lakas. Madalas turuan ng universo sa pamamagitan ng emosyonal na tanawin, ipinapakita sa Taurus na kahit ang mga pagtatapos ay may potensyal para sa malalim na mga simula. Ngayong gabi, maglaan ng sandali para kumonekta sa iyong panloob na sarili. Sindihan ang isang kandila, gaya ng ginawa ng ating mga ninuno, at ituon ang pansin sa apoy nito. Hayaan itong liwanagan ang mga sulok ng iyong puso kung saan nanatili ang pagdududa at takot. Bulungin ang iyong mga hangarin ng may pananampalataya. Kung ito man ay pag-ibig, kaliwanagan, o personal na paglago ang iyong hinahanap, hayaang matugunan ng enerhiya ng universo ang iyong katapatan. Bawat kisap ng ilaw, bawat init na pumupuno sa dibdib mo, ay senyales na ang kabanatang ito ay malayo pa sa pagtatapos, ito ay naghahanda lamang sa iyo para sa pagbabago. Maaaring maramdaman mo ang biglaang alon ng nostalgia o isang hindi maipaliwanag na luha na bumabagsak mula sa iyong mga mata. Yakapin ito. Ang mga emosyon na ito ay hindi basta-basta, sila ay mga bulong mula sa kalangitan, ginagabayan ang Taurus upang makita na ang tila hindi natapos ay isang kinakailangang paghinto, isang sagradong pagitan. Ang sakit, ang kawalang katiyakan, ang pangungulila, lahat ito ay bahagi ng masalimuot na habi ng iyong paglalakbay, maingat na hinabi upang dalhin ka sa mas malalim na kamalayan. Habang lumalalim ang gabi, makinig ng mabuti sa mga mensahe sa iyong mga panaginip, sa mga banayad na pattern sa araw-araw na buhay, at sa tahimik na intuisyon na nagtutulak sa iyo pasulong. Bawat palatandaan, gaano man kaliit, ay may kahulugan. Ang iyong mga ninuno, ang iyong mga gabay, at ang universo mismo ay nagtutulungan upang tulungan kang mag-navigate sa emosyonal na lupain na ito. Ang tila paghihintay, tila kawalang katiyakan, ay sa katunayan ay panahon ng paghahanda at paggising. Tandaan, Taurus, matatag ang iyong puso. Ang mga damdaming nararamdaman mo ngayong gabi ay hindi pasaning dapat dalhin, sila ang hilaw na material ng pagbabago. Sa pagtanggap mo sa mga ito ng buo, nang walang takot o pagtutol, mas malapit ka sa kaliwanagan, kapayapaan, at paglago na itinakda ng universo para sa iyo. Ito ang iyong emosyonal na pagkatuklas, isang sandali upang maunawaan na ang kabanatang akala mo'y nagtatapos ay, sa katotohanan, nagsisimula lamang sa pinakamakapangyarihang yugto nito. Ang espiritual na pahayag. Taurus, habang naglalakbay ka sa emosyonal na tanawin na ito, nagsisimula nang ipakita ng universo ang mga nakatagong pattern nito.
Ang dati tila magulo o hindi patas ay ngayon may mas malalim na kahulugan, at ang mga palatandaan ay lumilitaw sa mga paraang banayad ngunit hindi maikakaila. Maaaring may panaginip na bumisita sa iyo, maliwanag at kakaiba, kung saan ang mga simbolo ay tila nagsasalita sa isang wikang halos nauunawaan mo, ngunit hindi lubos. O kaya'y dumating ang isang mensahe mula sa minamahal sa perpektong sandali, na para bang ang mga bituin mismo ay nagtipon upang ipaalala sa iyo na laging naroroon ang gabay. Ito ang marahang bulong ng kosmos, ang iyong personal na mapa na unti-unting nahahayag. Pansinin ang maliliit na himala sa paligid mo. Ang kislap ng ilaw ng kandila na ayaw manatiling matatag ay higit pa sa simpleng apoy, ito ay senyales mula sa iyong mga ninuno, paalala na ang espiritual na enerhiya ay dumadaloy sa iyo. Ang biglaang paggalaw ng mga dahon sa labas ng iyong bintana, ang bihirang pagdaan ng paru-paro sa iyong daan, o ang hindi maipaliwanag na init sa tahimik na gabi, lahat ay nagdadala ng mga mensaheng nakalaan para sa iyong puso. Tinuturo ng tradisyong Filipino na ang ganitong mga palatandaan ay pahiwatig ng langit, mga banayad na hudyat mula sa universo at sa mga nauna sa atin na ginagabayan ang kaluluwa tungo sa kaliwanagan. Maaaring maramdaman mo ang biglaang kaliwanagan tungkol sa mga relasyon, oportunidad, o mga desisyon na matagal mo nang iniisip. Hindi ito aksidente. Taurus, nakikipag-usap ang universo sa pamamagitan ng synchronicity, mga pangyayari, pagkikita, at maging ang maliliit na coincidences ay inayos upang ituro sa iyo ang mas mataas na layunin. Kapag napansin mo ang mga pattern na ito, lalabas ka sa kalituhan at papasok sa liwanag ng pagkaunawa. Dito nagsisimula ang iyong espiritual na pahayag. Sa tarot, ang sandaling ito ay tulad ng pag-ikot ng Wheel of Fortune. Hindi maiiwasan ang pagbabago, ngunit hindi ito dapat katakutan. Ang pakiramdam ng pagtatapos ay sa katotohanan ay isang pivot, pagkakataon para sa iyong kaluluwa na umayon sa susunod na yugto ng paglalakbay nito. Ang iyong puso, dati mabigat sa pangungulila, ay nagsisimulang maramdaman ang ritmo ng banal na timing. Nauunawaan mo na ang bawat pagkaantala, bawat paghinto, bawat kawalang katiyakan ay guro sa disguise, nagtuturo ng pasensya, tibay, at pagtitiwala. Yakapin ang espiritual na pananaw na ito ng bukas ang puso. Taurus, isaalang-alang ang paglikha ng ritual upang parangalan ang gabay na natatanggap mo. Sindihan ang puting kandila bilang simbolo ng kaliwanagan at proteksyon, ilagay ang maliit na token ng intensyon, maaaring barya, kristal, o bulaklak, at bulungin ang iyong mga panalangin. Naniniwala ang mga nakatatandang Filipino na ang mga ritual na ginawa ng may sinseridad ay nag-aanyaya ng banal na enerhiya, pinapalakas ang mga palatandaan at mensahe na nais iparating ng universo. Sa pamamagitan ng simpleng gawaing ito, aktibong nakikibahagi ka sa iyong sariling espiritual na paggising.
Pagmuni-munihan ang mga sandali kung kailan naramdaman mong nawawala o disconnected. Ngayon nakikita mo na ang mga panahong ito ay kinakailangan upang palakasin ang iyong intuition. Bawat pagkakamali, bawat heartbreak, bawat paghinto ay hibla sa masalimuot na habi ng paglalakbay ng iyong kaluluwa. Tinuturo ng universo sa pamamagitan ng karanasan, at sa pamamagitan ng mga karanasang ito natututo ang Taurus ng sagradong sining ng discernment. Ang iyong espiritual na pahayag ay ang pagkilala na kahit ang mga hamon ay may dalang biyaya, at kahit ang mga pagtatapos ay naglalaman ng binhi ng mga simula. Bigyang pansin din ang mga panaginip. Sa espiritualidad ng Filipino, ang mga panaginip ay madalas nagsisilbing portal para sa mga banal na mensahe. Isang paulit-ulit na panaginip, isang simbolo na nag-uulit, o biglaang pagkaunawa pagkagising ay maaaring direktang komunikasyon mula sa iyong mga gabay. Pansinin ang mga pattern, numero, hayop o kulay, maaaring may gabay tungkol sa relasyon, pagbabago sa karera, o personal na paglago. Taurus, tinatanggap ng iyong subconscious ang mga bagay na maaaring hindi pa nauunawaan ng iyong conscious mind, isinasalin ang mga cosmic signal sa mga simbolong natural mong naintindihan. Sa yugtong ito, mapapansin mo na nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Ang mga tao, sitwasyon, at oportunidad ay lumilitaw na parang hinihila ng di nakikitang kamay. Inaayos ng universo ang mga pangyayaring ito ng may katumpakan, tiniyak na ang Taurus ay eksaktong nasa lugar na kailangan para sa susunod na kabanata. Ito ang dahilan kung bakit tila mahiwaga, ngunit ito ay likas na ritmo ng tadhana. Ang iyong espiritual na pahayag ay nakasalalay sa pagkakita sa mga di nakikitang hibla na nag-ugnay sa iyong mga karanasan, at sa pagkakaalam na walang bagay na nagaganap ng basta-basta. Sa huli, Taurus, tandaan na ang pahayag na ito ay hindi isang sandali lamang kundi isang proseso. Ang pasensya at kamalayan ng iyong mga kaalyado. Hinihiling ng universo na obserbahan, magnilay at magtiwala ka. Ang iyong puso ang gagabay sa iyo patungo sa mga aksyon na kaayon ng iyong kapalaran, ang iyong isipan ay makikilala ang mga oportunidad, at ang iyong kaluluwa ay mararamdaman ang resonance ng tunay na nakalaan para sa iyo. Ang dati nakalito o hindi kumpleto ay nagsisimula ng magkakahulugan, at mas malapit ka sa malalim na pagbabago na naghihintay. Pagpapakita at pagbabago. Taurus, ngayon na nasaksihan mo na ang emosyonal na tanawin at naunawaan ang espiritual na pahayag, panahon na upang pumasok sa aktibong pagbabago. Handa nang tumugon ang universo sa iyong mga hangarin, ngunit hinahanap nito ang iyong kaliwanagan at sinseridad. Ang iyong focus, ang iyong pinapangalagaan sa puso, at ang mga aksyong gagawin mo ngayon ang maggagabay sa kabanatang ito patungo sa susunod na mas makapangyarihang yugto. Ito ang sagradong sandali kung saan nagtatagpo ang isip at kilos, nagtatagpo ang panaginip at realidad, at nagsisimula ng magpakita sa konkretong paraan ang layunin ng iyong kaluluwa. Magsimula sa intensyon.
Tinuturo ng tradisyong Filipino na ang malinaw at taos-pusong intensyon ang susi sa pagtawag ng banal na gabay. Maglaan ng tahimik na sandali, umupo ng komportable, at isalarawan sa isip ang pagbabagong nais mong yakapin. Isipin ang sarili mong tiwala at buong tapang na humaharap sa isang buhay ng pagkakahanay, kung saan natutunaw ang mga hamon at natural na lumilitaw ang mga oportunidad. Sindihan ang isang kandila bilang simbolo ng kaliwanagan at proteksyon, at habang kumikislap ang apoy nito, ipahayag ang iyong intensyon ng malakas. Maaari itong mga salita ng pag-ibig, kaliwanagan, kasaganaan, o personal na paglago. Hayaan ang apoy na dalhin ang iyong enerhiya sa universo. Isaalang-alang ang paggamit ng pisikal na simbolo ng pagpapakita. Ang maliit na barya ay maaaring humikayat ng kasaganaan, ang kristal ay maaaring palakasin ang iyong enerhiya, o ang bulaklak tulad ng sampaguita ay maaaring mag-anyaya ng pagkakaisa at espiritual na biyaya. Ilagay ang mga simbolong ito malapit sa kandila habang inuulit ang iyong mga intensyon. Sa espiritual na praktis ng Filipino, ang mga gawaing ito ay hindi lamang pamahiin, sila ay mga kasangkapan na nagpo-pokus ng iyong enerhiya, na lumilikha ng resonance sa mga di nakikitang puwersa na gumagabay sa iyong kapalaran. Isulat ang iyong mga hangarin at affirmations. Kapag inilagay mo ang iyong intensyon sa papel, lumilikha ka ng sagradong kontrata sa pagitan mo at ng universo. Maging tiyak at taos puso. Halimbawa, kung naghahangad ka ng pagkakasundo, isulat, "Binubuksan ko ang aking puso sa pagpapagaling, pag-unawa, at panibagong koneksyon." Kung naghahangad ka ng kasaganaan, isulat, "Handa na akong tanggapin ang mga oportunidad na kaayon ng aking pinakamataas na kabutihan." Hayaan ang bawat salita ay magdala ng vibrasyon ng pananampalataya at katiyakan. Aktibong obserbahan ang mga palatandaan sa iyong araw-araw na buhay. Habang ipinapakita mo ang iyong hangarin, Taurus, magsisimulang lumitaw ang mga synchronicity. Maaaring mapansin mo ang parehong numero ng paulit-ulit, isang ibon o hayop sa mahalagang sandali, o isang lumang kaibigan na biglang nakipag-ugnayan. Ito ay kumpirmasyon na ang iyong mga intensyon ay gumagalaw sa mga enerhiya ng universo, na ang iyong focus ay lumilikha ng alon, at ang iyong kabanata ay aktibong nagbabago. Magtiwala sa mga palatandaang ito. Yakapin ang enerhiya ng pagpapakawala. Nangangailangan ang pagbabago na pakawalan ang mga lumang pattern, sama ng loob, o takot na hindi na nakikinabang sa iyo. Hinihiling ng universo na bitawan mo ang bigat ng nakaraan upang magkaroon ng puwang para sa darating. Maaari kang magsagawa ng simpleng ritual, isulat ang mga bagay na nais mong pakawalan sa maliit na papel, at sunugin ito sa apoy ng iyong kandila, hayaan ang usok na dalhin ang iyong lumang enerhiya. Matagal nang nauunawaan ng mga nakatatandang Filipino na ang apoy ay nagbabago, nagpapaputi, at nagpapalaya, na tumutulong sa kaluluwa na umusad ng hindi nabibigatan. Habang nagpapatuloy ka sa gawaing ito, isama ang pang-araw-araw na pasasalamat.
Kilalanin ang maliliit na biyaya na naroroon na, ang tawa ng isang minamahal, ang init ng araw, ang simpleng kapayapaan ng tahimik na umaga. Pinapalakas ng pasasalamat ang pagpapakita, iniaayon ang Taurus sa dalas ng kasaganaan, pag-ibig, at oportunidad. Ipahayag ang iyong pasasalamat ng malakas, o tahimik sa puso, at maramdaman ang resonance ng iyong mga salita na pumupuno sa iyong pagkatao. Taurus, unawain na ang pagpapakita ay isang pakikipagtulungan sa universo. Nangangailangan ito ng kaliwanagan, aksyon, at pananampalataya. Ang mga butil na itinanim mo ngayon, sa pamamagitan ng intensyon at ritual, ay lalago tungo sa konkretong resulta. Maaaring mapansin mo ang banayad na pagbabago sa simula, isang bagong pananaw, panibagong relasyon, isang oportunidad na lumitaw ng hindi inaasahan, ngunit ito ay simula pa lamang ng mas malalaking pagbabago. Ang iyong kabanata ay maganda ang pag-usad, kahit na hindi pa ganap na malinaw ang kabuuang larawan. Sa huli, magtiwala sa timing. Ang universo ay kumikilos ayon sa perpektong ritmo, madalas na hindi nakikita. Ang ilang biyaya ay dumarating kaagad, habang ang iba ay nangangailangan ng oras upang ganap na maipakita. Ang pinakamahalaga ay panatilihin ang pananampalataya, manatiling bukas sa gabay, at patuloy na pangalagaan ang iyong mga intensyon ng may pag-ibig at focus. Bawat ritual, bawat pag-isip, bawat maliit na aksyon ay bahagi ng sagradong prosesong ito. Sa pagtanggap ng pagpapakita at pagbabago, Taurus, ganap kang pumapasok sa pakikipagtulungan sa iyong kapalaran. Hindi ka na lamang tagamasid sa iyong buhay, ikaw ay aktibong kalahok, pinalakas ng banal na gabay, karunungan ng kultura, at matatag na lakas ng iyong puso. Ang kabanatang dati tila hindi tiyak o hindi kumpleto ay ngayon buhay na may potensyal, naghahanda sa iyo para sa masagana, maayos, at makabuluhang landas na naghihintay. Taurus, habang marahan nang nagtatapos ang kabanatang ito, huminga ng malalim at damhin ang malalim na pagbabago na naganap sa loob mo. Naglakbay ka sa tanawin ng iyong emosyon, nasaksihan ang mga espiritual na pahayag, at ngayon ay handa ka nang yakapin ang mga pagpapakita na pinasimulan ng iyong mga intensyon. Ito ay isang sagradong sandali, kung saan nagtatagpo ang kaliwanagan at tapang, at kung saan ang gabay ng universo ay ganap na nakaayon sa lakas ng iyong puso. Ang mga karanasan na dati mabigat ay ngayon lumilitaw sa bagong liwanag. Ang mga pakiramdam ng pagtatapos ay sa katotohanan ay kinakailangang paghinto na naghanda sa iyo para sa paglago. Ang mga aral na iyong natutunan, ang mga kaalaman na lumitaw, at ang mga ritual na isinagawa mo ay lahat ay hibla sa masalimuot na habi ng iyong paglalakbay. Pinapaalala sa atin ng karunungan ng Filipino na ang pasensya, pananampalataya, at taos-pusong intensyon ay nag-aanyaya ng mga biyaya na lampas sa nakikita ng mata. Bawat kisap ng kandila, bawat bulong ng panalangin, at bawat sandali ng tahimik na pagmumuni-muni ay humubog sa pagbabagong ito. Alamin na ang iyong puso, matatag at matalino, ay nakilala ang katotohanan, hindi pa tapos ang kabanatang ito. Nagbabago lamang ito.
Marahan kang ginabayan ng universo, inihahanda kang lumakad patungo sa mga oportunidad, pag-ibig, at kasaganaan na dati nakatago sa paningin. Bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon ay puno ng lakas, may intensyon, at pinapalakas ng enerhiya ng layunin ng iyong kaluluwa. Magtiwala sa mga palatandaan sa paligid mo, ang maliliit na himala, ang mga synchronistic na sandali, ang marahang pagtuturo na nagpapaalala sa iyo na hindi ka kailanman nag-iisa sa landas na ito. Yakapin ang kapangyarihan sa loob mo. Kasama mo ang universo sa paglikha ng iyong kapalaran sa bawat pag-isip, bawat aksyon, at bawat intensyon. Ang pagbabagong iyong naranasan ay hindi pansamantala, ito ay isang permanenteng pagbabago sa paraan ng iyong pananaw sa buhay, mga relasyon, at layunin. Tinuturo ng espiritualidad ng Filipino na kapag pinarangalan natin ang nakikita at di nakikitang puwersa, binubuksan natin ang ating sarili sa buhay na puno ng pagkakaisa, kasaganaan, at banal na timing. Sa wakas, Taurus, dalhin ang kaalaman na ito sa bawat araw na susunod. Panatilihing bukas ang iyong puso sa pag-ibig, bukas ang iyong isipan sa karunungan, at handa ang iyong espiritu upang tanggapin ang mga biyaya na nakalaan para sa iyo. Ang kabanatang dati tila hindi tiyak ay ngayon buhay na may pangako, at handa ka nang pumasok sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Ang darating ay hindi lamang pagpapatuloy, ito ay isang malalim na pagbabago, isang sagradong ebolusyon na sumasalamin sa lalim, lakas, at kagandahan ng iyong kaluluwa. Ito ang iyong sandali, Taurus. Ang universo ay nagsalita, nakinig ang iyong puso, at naghihintay ang iyong kapalaran. Lumakad ka ng may tapang, pananampalataya, at matibay na tiwala, sapagkat ang pinakakamangha-manghang kabanata ng iyong buhay ay nagbubukas, at ito ay nagsisimula lamang.